Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung balitang trade swaps kay Anthony Davis para sa number 1 pick package kung si LeBron James ay umalis sa Lakers. Kakaharapin ng Los Angeles Lakers ang ilang mahihirap na desisyon ngayong off-season simula sa kung susubukan ni LeBron James ang NBA free agency sa mga susunod na buwan. Kung si James ay mag-opt out at umalis, ang Lakers ay maaaring isaalang-alang ang pagpindot sa reset button sa roster ngayong off-season. Si Connor Thoms ng Bleacher Report ay nagpalutang ng isang potensyal na blockbuster trade kung saan nakuha ng Lakers ang number 1 pick sa 2024 NBA Draft mula sa Atlanta Hawks kapalit ni Anthony Davis. Ang panukala ay may ilang magkakaibang landas batay sa kung gusto ng Lakers na harapin si DeJounte Murray. Isang deal ang pinalutang ni Thoms ay ang Los Angeles na nakakuha ng number 1 pick, dalawang future first rounders, sina Clint Capela at Bogdan Bogdanovic. Nakuha ng Atlanta si Davis sa blockbuster deal. Sabihin na lang natin na napunta tayo sa isang senaryo kung saan umalis si LeBron James sa ilang kadahilanan, paliwanag ni Thoms sa isang live stream noong Mayo 13, 2024. Umalis si LeBron James sa Lakers, sabi niya pupunta siya, makipaglaro kay Bronny at biglang babalik ang Lakers. Tingnan natin si Anthony Davis. Gusto ko lang tingnan kung ano ang maaaring hitsura ng trade para kay Anthony Davis. Dapat itong isama. Maiisip ko na si DeJounte Murray ay magbibigay sa kanila ng isang tao na maaari nilang i-flip. O kaya ay itapon mo si Clint Capela dito para mas gumana ang pera. O baka itago pa ng Hawks si DeJounte Murray at ihagis mo na lang si Bogdan Bogdanovic. Mukhang magandang makuha ang number 1 pick, ngunit sa papel ay hindi ito isang partikular na malakas na klase ng draft. Nabanggit ni Ryan Russillo ng The Ringer sa isang Mayo 13 na edisyon ng The Bill Simmons Podcast na tinitingnan ng ilang mga koponan ng NBA ang number 1 pick na katulad ng isang number 10 na seleksyon sa karamihan ng mga draft. Alex Sarr ay may maraming upside ngunit hindi sa parehong tier bilang Davis. Ligtas na sabihin na ang trade value para sa Hawks ay hindi katulad ng top pick sa mga nakaraang draft. Makatuwiran lamang ang deal na ito kung tinatangka ng Lakers na bawasan ang gastos sa panahon ng post-LeBron. Si Davis ay mayroon pa ring tatlong season na natitira sa isang $177 million na kontrata. Ang malaking tao ay may 54.2 million na cap hit para sa 2025-26.
Ang Hawks ay magkakaroon ng bagong Big Three kasama sina Davis, Murray at Trae Young. Gayunpaman, ang Atlanta ay malapit na sa limitasyon ng buwis at mahirap isipin na kunin ang kumikitang kontrata ni Davis. Sa huli, ang number 1 pick plus Young o Murray ay kailangang maging panimulang punto sa mga potensyal na trade talks para kay Davis. Ipinasa ng Lakers ang deal na ito kahit na umalis si James sa libreng ahensya. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba ang gagawin ng Los Angeles Lakers sa pag-swap nila kay Anthony Davis sa number 1 draft pick? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video if nagustuhan nyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.